Umamin ang batikang movie director na si Joel Lamangan sa showbiz reporter na si Jobert Sucaldito na siya ang pinatutungkulan ng cryptic post ni Ahron Villena. Aniya, wala umano siyang masamang intensyon sa aktor noong nilagyan niya ito ng plaster. Jobert Sucaldito: "Nakausap ko si Direk Joel Lamangan and I asked him about this thing, umamin siya na siya ang pinatutungkulan ni Ahron Villena. Sabi niya, ganito daw yun, there was this film daw starring Lovi Poe kung saan isa sa mga cameo role nga ay itong si Ahron Villena. 'Yung eksenang yun ay medyo maselan, si Lovi daw ang kapartner niya for a love scene. So ang ginawa raw niya, 'yung makeup artist na yun ay pinaalis niya at siya na ang maglalagay ng plaster kay Ahron Villena. Nagmagandang-loob lang daw siya. Sinabihan daw niya si Ahron na, 'Huwag ka magpalagay ng plaster sa makeup artist kasi mamaya ikalat niya pa yon, kung ano pa ikwento niya about you.' Siya na lang daw ang nagmagandang-loob pero sabi niya, ang ginawa niya hinigpitan lang daw niya 'yung plaster kumbaga para hindi kumawala kasi nga may ka-love scene siya pero wala raw siyang intensyon na tsansingan." Umamin ang batikang movie director na si Joel Lamangan sa showbiz reporter na si Jobert Sucaldito na siya ang pinatutungkulan ng cryptic post ni Ahron Villena. Aniya, wala umano siyang masamang intensyon sa aktor noong nilagyan niya ito ng plaster. Jobert Sucaldito: "Nakausap ko si Direk Joel Lamangan and I asked him about this thing, umamin siya na siya ang pinatutungkulan ni Ahron Villena. Sabi niya, ganito daw yun, there was this film daw starring Lovi Poe kung saan isa sa mga cameo role nga ay itong si Ahron Villena. 'Yung eksenang yun ay medyo maselan, si Lovi daw ang kapartner niya for a love scene. So ang ginawa raw niya, 'yung makeup artist na yun ay pinaalis niya at siya na ang maglalagay ng plaster kay Ahron Villena. Nagmagandang-loob lang daw siya. Sinabihan daw niya si Ahron na, 'Huwag ka magpalagay ng plaster sa makeup artist kasi mamaya ikalat niya pa yon, kung ano pa ikwento niya about you.' Siya na lang daw ang nagmagandang-loob pero sabi niya, ang ginawa niya hinigpitan lang daw niya 'yung plaster kumbaga para hindi kumawala kasi nga may ka-love scene siya pero wala raw siyang intensyon na tsansingan." Umamin ang batikang movie director na si Joel Lamangan sa showbiz reporter na si Jobert Sucaldito na siya ang pinatutungkulan ng cryptic post ni Ahron Villena. Aniya, wala umano siyang masamang intensyon sa aktor noong nilagyan niya ito ng plaster. Jobert Sucaldito: "Nakausap ko si Direk Joel Lamangan and I asked him about this thing, umamin siya na siya ang pinatutungkulan ni Ahron Villena. Sabi niya, ganito daw yun, there was this film daw starring Lovi Poe kung saan isa sa mga cameo role nga ay itong si Ahron Villena. 'Yung eksenang yun ay medyo maselan, si Lovi daw ang kapartner niya for a love scene. So ang ginawa raw niya, 'yung makeup artist na yun ay pinaalis niya at siya na ang maglalagay ng plaster kay Ahron Villena. Nagmagandang-loob lang daw siya. Sinabihan daw niya si Ahron na, 'Huwag ka magpalagay ng plaster sa makeup artist kasi mamaya ikalat niya pa yon, kung ano pa ikwento niya about you.' Siya na lang daw ang nagmagandang-loob pero sabi niya, ang ginawa niya hinigpitan lang daw niya 'yung plaster kumbaga para hindi kumawala kasi nga may ka-love scene siya pero wala raw siyang intensyon na tsansingan."